What's up mga kawardi natin dyan? Uwi na kami. Back to Manila na kami. Back to work. Ano? Nahuli yung ibang kasama namin. Si inaantay pa yung kar ano, kuro.
Nalimutan.
<laughs>
Mga tricycle.
Basta yun, basta makita ko na lang yung yung ayun, oh, yun na siguro oh.
Malayo pa po.
Saan kayo papunta? Kunin yung baka namin, gamit namin. Hindi man sumagot eh. <laughs> Hindi, hindi yun. Kilala ko yung kan. <laughs> Sana ganito lang hanggang doon. Walang hangin-hangin nang malakas.
Ano ba? Malayo pa dito?
Yung, lapit na. Mga kanila.
Hindi natatapos, hindi natatapos.
May, may isang araw eh.
Ha?
Wala ka tapos. <laughs>
Walang katapusan. Na preso.
May isang araw eh. Malapit na yan. Yan oh. Wala kasing surkatan dito eh. Puro bahay na eh. Ayan mo, pag manalo ako, i-pwede ko yan. Pag pumuti ang uwak. <laughs>
Mm.
Pakyat. Pulong-pulong ng morning po. Nagtago yung mga kaklasmate ko dito.
Ito yung kadugtong ng kwan eh. Mata. Mata ng agila. Sa mata ng agila. Oh, mashoot ka dito ah.
Mm. Malabo.
Ano sumabit yung buntot mo? <laughs> Ito may butas dito ah. Oh. Butas ng kapalaran yan. Ilog dito oh. Laki oh. Lagi ano, may namimingwit yan oh.
Hmm?
Bangka, yung bangka ko dun, malapit na matapos yung bangka ko dun. Tapos kaliwa na ito. Ah, kanan pala. Kaliwa, kanan. Trap. Mo. Mo. Baka. Kalabaw. Ikarga pa natin to. Ikakarga pa to doon. Ito, baka saka to.
Ha?
Ikakarga pa yan.
Yung.
Yung baka, saka ito.
Hmm. Ano?
Doon sa, doon sa taas ikarga. <laughs> Pulong. Pulong ng palad. Yan pala eh, yung kaka mga karga eh.
Ano, sinakyan namin oh, yung pinakamaliit. Yung pinakamaliit ang karga namin ngayon. Luganan. Sunrise. Sunset.
Gusto mo bang isama si Tito dyan? Kailangan daw niya munang pumasada.
Yik. Biyahe na naman. Biyahe na naman tayo. <laughs> Baka maiwan din po. Hmm. Nalinak, no?
Kuya?
Nalinak.
Un kuya?
Baka nagbalbaliw ah.
Un kuya ah.
<laughs> Hmm. Nasakyan namin ng bangka, ayun, yun. Yung dalawa doon, oh. Yung dalawa doon na bangka. Ayan. Ayan. Yung dalawa doon. Ay, isa lang, ah, isa lang. Biyahe na naman tayo, back to work na naman tayo. Mga ka-wordy natin dyan. Uwi na kami. Salamat sa aming pagbabakasyon. Salamat sa aking tatay. Hindi ko na i-vlog kasi medyo nahiya pa akong mag nahiya pa akong magsalita eh. Kaya yung ibang vlog ko, walang mga kwento-kwento. Pagpasensyahan nyo na, mga ka-wordy natin dyan. Ayan. Hindi mga kasama ko rin sa taas yun. Ayun ang mga kasama ko rin sa taas yun. Ayun, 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 ayun. Walang kain-kain.
Bagahe namin yan. Yung bagahe namin, oh, yan oh. Mm. Doon yung mga kasama ko doon nag nag prepare. Prepare na yung mga kasama namin doon. Antayin niyo pagbabalik namin. Ba- back to Manila na kami. Back to Manila na kami mga kawardi natin dyan. Tapos ng bakasyon namin.
Ay, ay, ito, oh, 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 oh.
Ah.
Ano to?
Taas naman yan, tito. Tagal, ang taas naman yan.
Tira lang, tira.
Okay na yan.
Ay,
Okay na yan, ha?
ano nangyari?
Video yun eh!
At huwag mag-earphone, pahawak saglit.
Yung sarap dito eh.
Ay, ti timpo na niya.
Oo. Ah, pagkahangag balbaliw ah.
Ah, pare.
Ha?
May ti timpo na.
Hmm.
<laughs> Sabi. Paseros na.
Ano?
Ay,
Makadigos na naman itong ano.
ah, mabali basta makadami tayo.
<laughs>
<laughs> Naka-yellow. Yun na sa'yo ah.
Oo.
Ang gina sa kilo ay rin.
Hmm. Ah, naglakad to eh.
Una. <laughs> four hundred sa ito, three fifty.
four hundred. Di Manila yata, one five.
Asos. No, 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 no.
Hindi ka na maliligtas niyan.
Babay ka mo ito. Dati kaya pwede ba sa lalaki kita kagaya kayo.
May
Talagang nga nalulukmog da.
Sakay na.
Social daw.
Mabayag ka dyan, Junior.
Mabigat mo na.
Ay, ay, ay.
Napagapa. So, <laughs>
Meron pa ba?
Hindi na, sakay na.
Ta. Tawang pa dito o pa di mangguyod. Ditulod. O pa di tulod.
Di ma mangidursan.
O di mangidursan dapat
Dapat siya may
Mag-e-endorse.
Ano
May jacket pala.
Hindi.
May jacket pa.
La, last na ma last na apak mo na sa dagat yan.
Oo. Sabaka nagsawang-sawa ka na.
Huwag ka na.
Bye.
Ah, bye po.
Bye.
Na!
Madamdama, awan pa siya gituron. Madamdama, awan pa siya gituron.
Ano yung dito pa magkate?
Ay, timing, bumaba kayo. Dahil pagsakayan tayo eh.
Lalim na kaya yun?
Yung aso ni Uncle Bobby. <laughs> Ay, oo. Yung ando iba din kasi na.
Hindi kaya dinaganan yun.
Nandiyan ba si Tunad? Oo.
Parang ko na. Malapit sa malapit sa ka <laughs> waterline.
Parang ano na. Ay, tao.
Lalim na.
Chug. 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 Oh, kumuna kayo hawak.
Hawak lang, hawak.
Hawak lang, hawak muna sakay.
Napan ni Bibin la. Ah. Taga-bye-bye dito, Ruby.
Ma'am, subliman natin ko. Baterya do.
Sabi, bilisan nyo kasi akit sa taas.
Subliman.
Bilisan nyo tayo. Akit sa taas kasi mapuno.
Ay, may dala ta sa amo kanya mi. Ano twenty ako na si Jay. Ha?
Kaputin ko yun.
Jay kami nga banda ija bangin.
Diyan,
Uy, Jay.
Nako, puno na.